Things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
Hello, hello, hello. Good morning mga idol. Nandito na naman po ang inyong lingkod na nagsasabing hindi pangit, hindi gwapo, tama lang. So mga lodi, kamusta kayong lahat dyan? Pasensya na po sa mga followers ko dahil hindi ako nakakapag-upload ng video ng mga nakaraan araw kasi naging busy-busy yan ng lolo mo. <laughs> Medyo marami tayong ginawa mga idol. So ngayon ay mga idol, araw ng Sabado, alam nyo na pag, uh, pagdating ng araw ng Sabado dahil Laba Day tayo. So sinimulan natin ang araw natin na namalengke tayo, gumising tayo ng maaga para sa tindahan natin. Uh, namili tayo ng mga kailangan sa tindahan. So nandito na ako sa bahay ngayon, nakauwi na, mag-aalmusal muna tayo. At pagkatapos mag-almusal mga Lodi Cakes, siyempre alam niyo na kasunod, maglalaba na. <laughs> So tara mga Lodi, kain muna tayo. Ngayon nagluluto ako ng almusal ko. Uh, luto muna tayo ng almusal, balikan ko kayo mga idol. Mamaya magkwentuhan tayo habang nag-aalmusal. Siyempre mga Lodi, ayan almusal natin. Wala tayong time magluto ng medyo masarap na almusal. Kaya ang almusal natin ngayon, kanton lang, tapos kape, tapos itlog. Lagyan natin ng kunting kanin. Okay na yon para sa almusal. So tara mga Lodi, kain tayo. Tara, kain. So nung nakaraan mga Lodi, kaya hindi ako nakakapag-upload ng video dahil marami kong, medyo marami kong ginawa. Mga naging busy tayo. Diba, parang ano eh, parang tinatamad na rin ako mag-YouTube, mag-vlog. Pero hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Siyempre, kailangan, sabi nga ng matatanda, kung gusto mong meron kang kainin, magsumikap ka, di ba? Sabi nga nila, habang may tiyaga, pag may tiyaga, may nilaga, di ba? Sarap ng kanton, tsaka may itlog, yung malasado. Tapos lagyan mo kanin, quality.
So, ayan mga lodi, tapos na tayo kumain. Ubusin lang natin itong kape natin. Tingnan natin ngayon yung labahin natin. Hindi na umiikot yung ano, washing. Paikutin natin. Ayan. So, ayan labahin ko ngayon. Oh. Sobrang dami kong labahin ngayon. May napaikot na akong isa, yung kulay puti. Mamaya ko na, mamaya ko na babalnawan. Kasi, kakatapos lang natin kumain. Paypahinga muna tayo. Ubusin muna natin tong kape. Ah, sarap talaga ng kape. So, sa ano mga lodi, sa susunod na linggo may outing kaming pamilya. Iba-vlog ko yun. Magandang lugar mga lodi. Dito lang sa Tanay. Ah, Tanay Rizal lang. Maganda siya. Pwedeng overnight. Mura lang. <clears throat> Kasi, kaya kami mag-outing magpapamilya kasi gawa ng, di ba malapit na yung pasukan? Kasi yung pasukan dito sa amin mga idol sa ano, sa twenty-nine pa. So, ang gusto ko bago magpasukan yung mga bata, mailaboy muna sila para may baon silang ano, yung moment ba na masaya, ganun, para lalong sipagin sila mag-aaral, di ba mga lodi? Maganda yun. So, ayun mga idol, abangan nyo yung vlog ko ron. I-upload ko na lang yun. So, ayun. Maya-maya tayo magbabalnaw. Paanayin muna natin yung kinain natin. Yung pupuntahan namin na yung mga lodi, maganda siya. Halos ano, kumpleto na yung may zipline, meron hiking, meron fishing. Tapos basta pwede kayo magbanding ng ano, family nyo pag kayo pumunta ron. Kaya dadalawin namin sa susunod na linggo. Iba-vlog ko sa inyo, baka sakaling magustuhan nyo. Kung low budget kayo, pwede nyo pasyalan yun. Lahat ng pamilya pwedeng isama. Pwedeng mag-overnight. Depende sa ano nyo, sa schedule nyo.
Kasi di ba, school na naman, mahaba-haba na naman na ano yun sa mga bata. Kaya kailangan makapag-relax muna sila bago sila pumasok sa ano, sa school para fresh yung utak nila. Ayan lang. So ayun mga idol, okay na siguro, magbalnaw na tayo ng ano, labahin natin para matuyo na yung iba kasi baka mamaya hindi natin alam yung panahon, baka umulan na naman, di ba? So samahan nyo ako magbalnaw. Hindi ko na i-video yung paglaba ko kasi magsa-sound strip na ako eh. <laughs> Gagamitin ko na yung cellphone sa pagsa-sounds. So hanggang dito na lang mga lodi yung vlog na to mga idol. Kung mapadpad ka sa YouTube channel ko at magustuhan mo ang akin mga content mga lodi, wag, wag mong kalimutan paki-share and subscribe sa aking YouTube channel para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko. So dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga followers ko dyan, maraming maraming salamat sa inyo mga lodi. Hindi nyo ko iniiwan kahit nagsisimula pa lang ang ating YouTube channel. Hindi hindi ko kayo makakalimutan mga idol. So, peace out mga lodi. Bye bye.